Abay, kamustahin natin ang kanyang paragliding experience. Narito ngayon si Mobile Journal at Extreme Sports Enjoyer <laughs> na si Francis Orcio. Francis, yan ba ang sagot mo sa Extreme Heat, Extreme Sports?
Actually, Pops J, ilang araw kasi tayong nagstay doon sa Cagayan de Oro City.
Oo. Oo.
Inabot din tayo ng 5 araw doon. And sinubukan talaga natin maghanap ng kakaibang experience to beat the heat.
Oo.
Kasi, di ba yung iba, sagot nila, swimming, pagtatampisaw sa tubig.
Oo. Oo.
Bakit hindi natin subukan to have a fresh breath air na nasa himpapawid ka? At yun nga yung sinubukan natin na mag-paragliding.
Eh doon ba mas malamig ang temperatura kumpara dito <laughs> sa lupa? Doon sa taas medyo malamig ba?
Yes, actually, Pops J, sa buong Cagayan de Oro City, relatively mas mababa yung temperature compared dito sa Metro Manila na medyo mataas yung heat index.
Okay. Mm. Mm.
Doon kasi nasa 38, 39, or minsan mas mababa pa yung heat index doon.
Mm.
Kaya kahit papano, maiibsan yung alinsangan doon.
Kamusta yung experience, Francis, yung bago ka mag-paragliding at habang nasa ere ka, kamusta? <laughs> Hindi ka naman nasuka?
Actually, Pops J, dahil first time kasi ito, and talagang first time ko yung ganong klaseng experience, kinakabahan ako kasi nagtatanong ako doon sa mga paraglider, doon sa mga pilot kung safe ba yan, ano ba yung experience doon habang na lumilipad ka na sa ere.
<laughs> Oo. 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 Siyempre. Oo. Oo. Oo.
And sabi naman nila na guaranteed nga yung safety mo doon kasi sila naman din ay mga professional and ilang years na rin silang sinusubukan yun. And so far din, wala naman din daw kahit anong aksidenteng naitala doon sa paragliding site nila or doon sa Cagayan de Oro City, Pops J.
Oo. Diyan mismo sa lugar na yan. Dahil unpredictable ang hangin, no? Yung wind direction, eh hindi ba delikado?
Actually, yun nga, Pops J, kailangan na halimbawa tansyahin mo na nila yung hangin bago ka magpalipad kasi hindi basta-basta pwedeng halimbawa nakasuot ka na ng mga harness at saka nakakabit na sa'yo yung mismong parang yung paraglide.
Mm.
Hindi agad-agad yun parang yung magte-take off ka.
Oo.
Kailangan tansyahin muna kung gaano kalakas yung hangin or gaano kahina. Kasi kung sobrang lakas, hindi din pwedeng magpalipad or mag-take off yung paraglider at yung sakay niya.
Oo. Correct. Oo.
So, tinatansya talaga yun, Pops J.
Ang eroplano nga pagka bago magka-take off, eh tinitingnan yung wind direction, eh, no? Bago sila lumipad, ano?
Yes, Pops J.
Okay, ang halaga eh 3,500 yung standard, no? Mapa 3 minutes o 10 minutes ka man sa ere o kinakailangan bumaba ka na <laughs> after 3 or 4 minutes?
Actually, depende yan, Pops J. Doon pa rin yan sa wind condition eh. Kasi halimbawa nung nasubukan ko yan, nasa past 4 p.m. na kasi yun. And yung mga ganong oras daw, hindi na siya advisable na mag-paraglide kasi mas mahina na yung hangin.
Mm. Mm.
Kaya ang pinaka the best daw na time is between 11 a.m. to 3 p.m. kasi doon nagkakaroon ka ng chance na umabot hanggang 10 minutes yung paglipad mo doon sa ere. Kasi sa part ko hanggang 3 minutes lang yung nilipad ko.
Oh, mabilis lang.
Mabilis lang, Pops J. Pero halimbawa, ang pinaka the best din naman na season ay tuwing amihan season at minsan more than 10 minutes pa daw yung tinatagal ng mga sumusubok doon sa paragliding.
Oo. Oo. Yung mga sumusubok ba, Francis, eh, pinapayagan mag-isa o kinakailangan meron talagang kasama?
Talagang may kasama, Pops J, kasi para masiguro yung safety ng mga sumusubok doon kasi syempre kailangan natin ng professional na nagga-guide or gumagamit ng mismong paraglide.
Oo. Correct. Oo. Oo. Nung sumubok ka ba, napansin mo ba na maraming mga gustong mag-try nitong paragliding o kakaunti o ilan lang kayo?
Actually, Pops J, iilan lang kami. Nung bago ako mag-paraglide, merong tatlong nauna sa akin.
Mm. Okay.
And sa mga oras na yun, nasa apat lang kami na sumubok.
So bilang mo lang, no?
Pero sabi naman nila, itong mga ganitong season naman talaga, talagang merong pagtaas ng mga visits or tourist arrivals doon sa mismong paragliding site. Kasi ito yung mga panahon na maraming gustong mag-try nitong paragliding.
Oo. Napakaganda ng view mo dun sa ano, yung video mo na talagang overlooking, no?
Mhm.
Makikita mo yung iba't ibang sites na hindi mo makikita sa lupa, ano?
Mhm. Mhm.
Pero ito bang paragliding, eh, marerekomenda mo sa mga bumibisita sa CDO?
Actually, Pops J, mairecommenda talaga natin yan sa mga bumibisita sa CDO. Considering na itong paragliding site na ito ay nag-iisa lang doon sa Cagayan de Oro City and isa talaga ito sa parang pinopromote nila and para ma-experience din talaga ng mga tourists doon.
Oo. Oo. Oo.
Kasi bukod doon sa makikita mo yung city proper, talagang kita mo yung mga bulubundukin ng Northern Mindanao.
Iyon, ang ganda.
Mhm.
Pero ito ba ay isang experience na gusto mong subukan ulit?
Yes, Pops J, balak ko yan subukan ulit kasi mhm.
<laughs> Matapang.
<laughs>
<laughs> Alright, maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.